Sumabay pa sa April Fool's Day ang motorsiklo ng ating repa. Tingnan nyo, every time na i-on ang kanyang susi, aabante ng bahagya, gagana ang speedometer, maya-maya, wala na. Na kahit anong ikot niya, kahit anong andar ng motorsiklo niya, wala na. Kumbaga, sa umpisa ka lang pinasaya, tapos biglang iiwan ka niya. O, tingnan nyo ah, testing ulit natin, off natin ang susi, and then on natin, tingnan nyo, iikot yan, sabay wala na. Tingnan nyo ah. O, wala na. Ganun na yon. Tapos malungkot ka na ulit. <laughs> Ito na ang status ng kanyang ABS body. Talaga namang nginatngat na ng kalawang. Indikasyon na talagang ang may kanya ng motorsiklong ito ay hindi na nagpalit ng fluid. Mas marumi o mas lumang brake fluid, ganito ang nagiging senaryo para sa mga naka-ABS module. Magiging kwento ka na lang talaga kapag niyakap ka sa leeg ng iyong asawa. Tingnan mo naman, medyo aatras talaga ang bangs mo sa gastos, repa. Stack up na yung bearing, naiwan na yung ilalim sa kanyang rotor, tapos yung holder pa ng carbon brush, wala na rin. Stack up na rin ang mga piston dito sa kanyang pinaka-rotor. Ito yung nagpapavibrate sa kamay nyo kapag nagkakaroon kayo ng sudden stop. Yung biglaan na gulat ka, may tumawid na aso. Ito yung responsible doon kung bakit nararamdaman mo sa kamay mo na nanginginig. Ayan, stack up na. Medyo hindi ko alam kung mare-revive pa natin to. <laughs> Try natin ibabad sa brake fluid, tapos tulak hila, tulak hila para gumalaw ang kanyang piston. Gamit natin dito yung Extreme 1 na .4. Try lang natin, baka sakali lang na hindi ka na makakita ng puting liwanag dahil sa nakakalsong kamay ng misis mo sa leeg mo. <laughs> Ganito lang ang procedure, tulak hila, tulak hila. After kulaniin ang ating kili-kili, eto na nga, umubra. Sana lang tumagal, repa, ipagdasal mo. <laughs> Dahil pag hindi, yari ka na naman. Huwag nyo nang paabutin sa namumuting labi ng inyong brake master, parang ganto. Yung takip ng inyong brake master, pag namuti yan, indikasyon na talagang lumang-luma na ang brake fluid mo. Eto na ang itsura niya, parang lusak na. Tatanggalin natin to, i-drain natin. Dapat maging clear ang brake fluid na ito. Sa ngayon, medyo marumi pa, linis pa tayo. Habang niro-road test nga, may napansin lang ako na talagang ikauubos ng pasensya ng misis mo. Ang kakaibang tunog ng iyong motorsiklo. Tunog ng gustong kumawalang alikansya. Well, check muna natin ang kanyang panel. Dito tayo mag-focus dahil eto talaga ang target. Ayan, gumagana na. Wala nang money sign, kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.